Lalaki ng lamarang.
Hindi na po kasi yung buntot na yung bali, makakabuntot ka sa akin.
Good.
Ay, yung tingin na yung buntot. Tingin na yung buntot, sarap salok.
<clears throat> Lalaki.
Tama na sa biyahe.
Grabe ang lamarang mga idol, ang palalaki.
Tingnan natin kung tama
Oh.
sixty-eight, Adems, tama lang, game mo yan.
Yan, inter lalo isa ngayon, bunguan. Bunguan.
Yung pala yung nakita malaki.
Tataba.
Kaya namin na lang pusit mo. Marami? Marami?
Oh, laki na yun. Ay. Boss, Ryan.
fifty kilo?
Pero yun ang pinakamalaki yata. Oh. Taba. Uy.
Malaki, malaki.
Masyadong malaki.
fourteen.
<clears throat>
Laki, laki na yun.
Laki ng isang ngayon. Oh. Lakas na yan. Ito ah. Ito isang piraso.
Tek, trese pala, trese.
Kami ni ate, aming tinitingnan ng nanay. Wala dito ang ate rin.
trese kilo.
Mga teams, twenty-four eight.
Lalaki. Anit mga lamarang eh. Bunguan. Ito na po lahat yan mga idol oh. Napakalalaking lamarang. No? Ang aking ano ay isang dangkal mahigit oh, may lampas pa eh. Oh.
Uy, tubig dito na lang!
Okay. <clears throat>
Ay, puno na nga eh. Mamaya, sa panyera, mamaya.
Yan yung araw lang po yan mga idol. Galing po yan ng isla ng Polillo. Galing lang po yan doon. Ito pa yung ginagawang ano. Nag-aangat na sila dito ng mga malalaking bakal. Ayan po. <clears throat> Malapit na itong matapos siguro. Layo na nung naiano nila oh. Dito daw po mga aga yung ano, yung gagawing daungan ng mga mga gagamitin ano, materyales ng itatayong bagong windmill yata o magpapalit. Ayun ang mga naririnig ko sa mga nagkikwento dito. Ayan, ang laki oh. Bibit-bitin na yung pumunta doon para ibaon. Grabe, purong baka lang. Ngayon lang po yan, January two.
Ano, kata na?
Tata.
Bano?
Magkano kaya yung kilo ng kuwan?
Magkang pasanin.
Lamarang?
Ay, makakalalim pala yun.
Ha?
Ano yun, mahaba.
Mahaba.
Ibig sabihin na ganun lang ang ulpot na yun, ano?
<clears throat> Oo. Oh. Laki na naibaw na eh. Yung lalo dito sa may babaw-babaw. Ano yung malalim ang baw na yan, diyan. Sa lugar na yan. Lalo doon pa kaya ah.
Eh, saan kaya gagamitin yung mga apat malalaking tubo ngayon? Ano?
Ha?
Yung mga enterong tubo.
Ah, baka yan ang pinakang dupa, ang pinali sa dulo. Ano eh?
Baka.
Baka pinali yun sa dulo.
Daming bakal na ganun, doon ay doon nakatambak.
At lalaki, ano eh, malaki pa sa drum. Biglang nahulog doon sa mga balsa.